Good day mga kabicoming! For today's short video ay pag-uusapan natin kung paano mag-shift ng gears. I know, lahat naman ng siklista ay marunong mag-shift. Pero ang ituturo ko po ngayon ay kung paano mag-shift ng gears in such a way na makakatipid ka sa energy pero mabilis pa rin, makakaiwas ka sa injury at maiwasan din ang maagang pagkalaspag ng drivetrain. So yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Michael Locquiao, Mark Catura, Mac Quesada, Lito Ramirez, at kay Elmer Ricafrente na mula pa sa Davao at sa kanyang grupong Adobo Sunday Bikers Group. Sa mga nais pong magpa-shoutout, just comment down below hashtag shoutout. You can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Ulitin ko lang po ang mga objectives natin sa pag-aaral na ito. When to shift up and when to shift down upang number one, makatipid sa energy pero maging mabilis pa rin. Number two, makaiwas sa injury. At number three, maiwasan ang maagang pagkalaspag ng mga pyesa. By the way, ito po ay sa konteksto lamang ng regular commute o long ride at hindi po sa karera. Bago lahat, ay linawin muna po natin yung mga terms na gagamitin natin para sa benefits ng mga baguhan. Kapag sinabi kong shift up, ibig sabihin po ay ilalagay o isi-shift mo sa mas maliit na cog o gear ang iyong kadena o ilalagay mo sa mas mabigat na gearing. When I say shift down, ibig sabihin ay ilalagay mo sa mas malaking cog ang iyong kadena o ilalagay mo sa mas magaan na gearing. Meron akong nabasang post sa Facebook na nagtatanong kung paano ang gagawin niya dahil hindi niya nagagamit yung kanyang heaviest gear dahil nga mabigat para sa kanya. Parang forty-two tooth chainring yata at eleven tooth cogs yung heaviest gear niya, katulad ng heaviest gear ko. Ang sagot ko sa kanya, mabigat lang yan kung mabagal ang takbo mo. So hindi mo talaga dapat ilagay ang kadena mo sa heavy gear kung napakabagal ng takbo mo dahil mabigat talagang ipedal yan. Kung palaging mabigat ang pagpedal mo, ang mangyayari ay number one, mabilis kang mapapagod. Number two, pwedeng sumakit ang tuhod mo at iba pang parts ng legs. At number three, mabigat ang tension ng kadena mo kaya maagang malalaspag ang mga ngipin ng cogs at chainring mo. At ganun din ang kadena kapag palaging mabigat ang padyak mo. So paano mo maiwasan ang mga ito? Sa video na ito ay bibigyan ko po kayo ng ilang halimbawa kung paano ko ginagamit ang gearing ko o kung paano ako nagsishift sa aking one by ten setup na forty-two tooth chainring at eleven forty-two tooth cogs para maiwasan ang mga nabanggit na problema. Kung kailan ako nagsishift up at kung kailan ako nagsishift down. Kung ano ang aking gearing ayon sa aking current speed at ang potential ng speed na ito. Meron na po akong listahan kung ano ang aking gearing ayon sa aking speed. Ako ay nasa seventh gear or forty-two eighteen kung ang aking speed ay fifteen to twenty-one kilometers per hour. Nasa eighth gear naman ako na forty-two fifteen kung ang aking speed ay twenty-one to twenty-five kilometers per hour. Nasa ninth gear naman ako na forty-two thirteen kung ang aking speed ay twenty-five to thirty-two kilometers per hour.
At nasa tenth gear naman ako o nasa heaviest gear na forty-two eleven kung ang aking speed ay thirty-two kilometers per hour pataas. Yung aking first to sixth gear ay nagagamit ko lang sa mga mahabang ahon kung saan fifteen kilometers per hour pababa ang aking speed regardless kung anong gradient. Yes, ayon po sa speed ang aking gearing at hindi kung ano ang gradient. Mamaya ay maunawaan niyo po yan kung bakit. Itong gearings na ito ay para sa akin lang po ah. Maaaring magkakaiba tayo ng gearing ayon sa speed, depende sa inyong lakas. Dito, kung mapapansin mo, tumigil na ako sa pagpedal and at the same time, nag-shift down na rin ako dahil may nakikita akong mga sasakyan sa unahan na bumabagal, kaya kailangan ko rin magbagal. Kailangan ko mag-shift down nang sa ganon, kapag pumedal uli ako, hindi ito maging mabigat.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were
Pwede ko rin sana sukatin at alamin kung ano yung tamang gearing for me ayon sa cadence at power. Kaya lang, wala akong cadence counter o power meter, kaya magbase na lang tayo sa speed. Kung mapapansin mo, meron itong mga overlap. Kung ano ang gearing sa overlap speed, depende yan kung ano ang direction o potential ng speed na ito. Kung halimbawa, ang current speed ko ay twenty-five kilometers per hour at nasa eighth gear pa rin ako, ilalagay ko ba agad sa ninth gear o mag-shift up ba kagad ako? Depende yan kung ano ang direction o potential ng twenty-five kilometers per hour na ito. Kung mukha itong tataas pa sa twenty-five kilometers per hour, mag-shift up na kagad ako sa ninth gear. Kung ito naman ay mananatili lang sa twenty-five kilometers per hour o kahit pa pumalo sa twenty-six kilometers per hour pero may potential na bumaba, hahayaan ko na lang na nasa eighth gear. Yung potential o yung direction ng iyong current speed ay nakadepende yan sa number one, traffic situation. Hindi na siguro tataas pa sa twenty-five kilometers per hour ang takbo mo kung marami ka nakikita ng sasakyan sa harapan mo na mukhang bumabagal. Hindi ka naman basta-basta pwedeng sumingit sa kanan dahil baka ang dahilan ng pagbagal ay may mga pedestrian na tumatawid. Baka makabangga ka pa. Number two, crosswind o headwind. Kahit open ang kalsada, kung maka-encounter ka ng headwind o crosswind, medyo mabigat pa rin ang twenty-five kilometers per hour kahit nasa eighth gear ka lang. Baka sumakit ang tuhod mo kapag tinaasan pa ang gearing mo o pag nag-shift up ka pa. Sigurado mabilis ka mapapagod. Number three, energy level. Kung pagod ka na talaga, huwag mong piliting bilisan kung di ka naman kumakarera. Baka twenty-five kilometers per hour na lang talaga ang kaya mo sa current energy level mo. Ipaliwanag mo na lang sa Strava kung bakit ka bumagal. Sa pamamagitan kasi ng ganitong gearing, according to speed, ay magiging mabilis pa rin ang takbo mo, subalit hindi mabigat ang iyong pagpedal. Kung di mabigat ang pagpedal mo, hindi rin mabigat ang tensyon ng kadena at hindi rin ganun kabigat ang pagkakadiin ng kadena sa mga ngipin ng chainring at sprocket. Therefore, mas magtatagal ang gears at kadena mo. Dahil nga hindi mabigat ang pagpedal mo, mas makakaiwas ka sa injury. Therefore, hindi lang pyesa ang magtatagal, pati na rin ang mga tuhod mo. Somehow, sa ganitong sistema, may consistency ang aking cadence. Hindi ako pumipedal ng sobrang bagal o hindi rin sobrang bilis. Malamang sa malamang, medyo consistent din ang power na ibinibigay ko. So ang gearing ay hindi ayon sa gradient, kundi ayon sa speed. Bakit?
Sabihin na natin ay yung gearing usually sa four percent gradient ay nasa sixth gear. Pero paano kaya kung approaching four percent gradient ay meron kang speed na thirty-five kilometers per hour pataas? I'm sure hindi mo basta-basta ilalagay sa sixth gear ay yung kadena kapag naroon ka sa four percent gradient na ganun kabilis dahil di mo sasayangin ang momentum. Ibababa mo lang ng isang gear para somehow ay maipagpatuloy mo yung momentum para hindi ito masayang. Ilalagay mo lang siguro sa sixth gear ay yung kadena kung bumagal ka na. So ang pag-shift down mo na yung gearing ay magiging ayon pa rin sa iyong speed. So malaking tulong talaga sa long ride at ensayo kung meron kang speedometer, kahit yung basic lang na merong sensor, upang alamin mo kung ano yung tamang gearing ayon sa iyong current speed. Yung gearing na hindi nabibigatan ng iyong mga hita at tuhod. I hope naging maliwanag ang aking pinagsasabi dito. Pero kung meron kayong mga katanungan o mga gustong linawin, pakicomment na lang po sa ibaba. So hanggang dito na lamang po. This is Becoming Siklista. Please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.
Answer to no, man, I still go. Go, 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 go.